Saan po mas maganda ilagay sa bahay ang palaspas pagkatapos po ng celebration ng Palm Sunday? Ito po ang recommendation ko at yung explanation ko din bakit. Ideally, itabi po itong uh, palaspas sa krusipiho sa bahay. At ito po yung dahilan. During Palm Sunday, dalawa po ang ating gospel reading. Luke nineteen and then Luke twenty-two and twenty-three. Yung first gospel is recalling the triumphal entry of Jesus into Jerusalem, na sumigaw yung mga tao na tinanggap nila na si Jesus talaga yung kanilang tagapagligtas, Hosanna, long live the King of the Jews. At yun po ang ibig sabihin, simbolismo ng palma na ito, ng palaspas na ito, that Jesus is our Savior. Tinanggap natin siya. Pero yung second gospel reading, sinasabi doon na si Jesus ay namatay sa krus para sa ating kaligtasan. So kaya magkatabi yon, kasi ito pinapaalala na tinanggap natin na si Jesus ang ating tagapagligtas, pero yung krusipiho pinapaalala na si Jesus ay namatay sa krus para sa ating kaligtasan. Sana po magkaroon kayo ng mas makabuluhan, mas meaningful na celebration po ng Holy Week twenty twenty-five. Salamat at God bless.